Wonderful day. Yan. Salamat po sa aming team, bumubuo ng aming Team United OFW Charity Group. Ito po ang kanilang mga YouTube channel. Ang aming founder na si Ma'am Liwayway Mix TV. Ang aming coordinator, Sir Johnny Lakay Vlog. Ang aming admin, Sir Carlos Candilas. Ma'am Pearl Angel Mix Vlog. Ang inyong pong lingkod, KUYA JHER ARBOSO 2.7. Ang aking wife, Ate Cho Vlog. Zel B. Ayan. Dix TV. Lily TV 0406. Vilma Landicho Vlog. Yan, ito po ang aming members. OFW Mangyan Vlogger, Lovely Anggong, Single Mother Journey, Master Worm, Jules Vlogger 78, Wings Chubs Vlog, Novice Journey, KB21 Mix TV at ang aming panghuli si Ma'am Simple Vlog. At ang mga sponsor naman po ay si Ma'am Alicia Bataria, Lisa 67 Vlog, Hawak Kamay Channel. So bali, walong pamilya po ang mapagkakalooban ng grocery na to. Ayan. United OFW Charity Group, support one vision, one goal, to God be the glory. So, wala po ngayon si Ate Jo na may inaasikaso lang. So, yun naman po mga bigas ay naka, ano na, naka sako na siya. So, yun na lang itlog at ibang grocery ang ating aayusin. So, matagal na pong nag-charity ang aming team.
So mahal po kasi pag bibilin sa Puregold yung naka ano na siya, naka lagay na sa ganito. Medyo mahal po yung price, so hindi ako kumuha. Ito na lang ginawa ko para kahit paano maka discount tayo. So, ingatan po natin yung itlog, baka mabasag.